Galing circuit breaker, ang neutral niya ay walang tagging at ang live wire niya naman ay linagyan natin ng tagging. Galing circuit breaker, ang neutral niya ay dito natin i-connect sa isang line papunta sa receptacle. Ang dulo nito ay ito na, dito natin yan i-connect sa isang line ng receptacle. Dito sa gilid ng receptacle. At ang live wire niya naman ay dito natin i-connect sa papuntang switch.